Hi guys, araw pala ng bagong taon ngayon kaya ito naman yung mga ganap sa amin kahapon. Maaga nga gumising yung ate ko, si Mama tsaka si Mami Cherry. Kaya ito yung ate ko, bantay-bantay kagad si Shinji. Bale ito, pagkatayo ko nga si Bayaw gising na rin. Bukas pa kasi siya uuwi kasi sa three pa yung pasok nila. Si Seichi naman gising na rin kaya alam binabantayan yung nanay niya kasi si Mama tsaka si Mami Cherry magpapagupit sila ngayon at magpapakulay. Kaya naman nung umaga kami yung nagbantay sa mga bata ng ate ko. Si Seichi naman maaga pa lang nag-almusal na rin siya ng tinapay at tsaka ng itlog. Bale ito, kakadating nga lang pala ni Bayaw tsaka ng ate ko. Namili kasi sila ng pampers ng mga bata tsaka ng beer na iinumin namin mamayang gabi. Fast forward at nakagayak na si Mama tsaka si Mami Cherry. Alas dose kasi ng tanghali yung schedule nila kaya naman mga eleven thirty umalis na rin sila. Bale ito na nga rin pala yung regalo ko kay Mami Cherry, yung binigay ko sa kanya na pangkulay at tsaka yung panggupit niya. Fast forward nga, ginupitan ko naman yung bayaw ko kasi nung nagpagupit daw siya nung nakaraan hindi raw binawasan yung masyado yung gilid. Kaya naman niretouch ko lang ng konti, ginawa ko lang parang fade yung gilid niya. Masyado kasing mababa yung pagkakabawas sa kanya kaya medyo tinaasan ko lang din ng konti. Napakahirap kasi magpagupit dito sa Japan guys, lalo na hindi naman nila nakukuha yung gusto mong gupit. Katulad nga ng gupit ko ngayon, hindi naman talaga gantong gupit yung gusto ko kaya lang halos inubos na talaga yung buhok ko. Kaya kung mapapansin nyo talaga yung buhok ko ngayon, sobrang iksi ng pagkakagupit sa akin. Pero okay lang yan, tutubo rin naman yan. Kaya ito si Bayaw, pinaretouch niya lang sa akin yung pagkakagupit sa kanya. Pero mukhang nagustuhan naman ni Bayaw yung pagkaka-retouch ko sa kanya kasi tingnan nyo naman yung ito, oh, abot langit. Nagmukhang Koreano eh. Fast forward nga mga bandang tanghali, pinaliguan naman namin si Shinji kaya ito bagong bihis na. Suot na yung pamasko niya. Dahil wala nga yung nanay niya ngayon, medyo sinusumpong nga siya kanina. Buti na lang nandito yung ate ko para bantayan siya. Kaya ito, pinadede ko muna siya ng konti kasi meron naman siyang gatas dito na nabili namin pang baby. Kaya pag wala yung mama niya, may pansalit siya. Bale ito, pinaliguan ko na nga pala si Seichi tapos binlower ko na rin siya pagkatapos niya maligo. Dahil New Year nga ngayon, kailangan maaga pa lang pogi na siya at mabango. At pagkatapos ko nga paliguan si Seichi, sinunod ko naman agad si Saori para mamaya pag marami kami ginagawa tapos na sila maligo. Ang cute nga ni Saori sa bagong gupit niya ngayon, lalo na kapag bagong ligo. Hindi katulad nung nakaraan, sobrang haba ng buhok niya, lalo na kapag gumigising, buhol-buhol yung buhok niya. Kaya naman nung nagupitan si Ate Saori, napakadali ng suklay ng buhok niya. Fast forward nga mga bandang alas dos ng hapon, dumating naman yung lola ko dito sa bahay. Nagdala nga siya ng pasalubong sa dalawang bata kay Saori tsaka kay Seichi. Tapos dinala na rin niya yung ibang handa namin ngayong New Year. Dala nga rin pala yung lola ko na suman tsaka kutsinta. Tapos yung mga pata naman ng baboy na napalambot na rin niya, tapos pipirituin na lang namin. Si Shinji naman ito, buhat-buhat ng lola niya, sarap-sarap ng tulog. Mati nga rin pala in-order nila mama na cake tapos mga tinapay. Ang dami nga rin palang flavor nito, meron pa siyang ube na kasama. Tapos yung ate ko naman tsaka yung bayo ko, gumawa naman sila ng buko salad. Fast forward nga, dumating na si mama tsaka si Mami Cherry. Tuwan-tuwa nga si Saori kasi magkamukha daw sila ng gupit ng mami niya. Oo na, Ji. Si mama naman ito, tuwan-tuwa din, napapasayaw pa nga. Tuwan-tuwa talaga si Saori sa gupit ng mami niya eh, parang magkapatid lang silang dalawa eh.
At yung lola ko naman eto, nire-ready na rin niya yung kare-kare pandagdag namin sa mga handa namin. Si Mami Cherry naman eto, nagde-design na siya sa kurtina para sa New Year namin. Bale eto, nagkabigayan na nga ng aginaldo yung lola ko, tuwan-tuwa kasi binigyan siya ng ate ko. Tapos yung tatlong bata rin binigyan ng Tito Kem niya. Kaya tuwan-tuwa na naman si Saori tsaka si Seichi, may pambili na naman silang mga laruan. Si Shinji binigyan din ng aginaldo eh. Si Saori at Seichi nga eto, nagtitiktok na dito sa kwarto. Nakakatawa nga si Ate Saori, tiktokeris, ang galing-galing sumayaw. So good job. Bale, ito nga pala yung mga handa namin, palabok, tas prutas, kutsinta, suman, kare-kare. Tapos meron nga din pala kami in-order na ulo ng lechon. Kaya lang hindi pa rin dumadating. Kaya ito yung lola ko, nagprito muna siya ng lumpiang Shanghai tsaka ng pritong manok. Sobrang saya nga ng bagong taon namin ngayon kasi nagkasama-sama kami ulit. Bihira lang din kasi mangyari yung ganito dahil sobrang busy namin sa trabaho lahat. At nung naluto nga yung palabok tsaka lumpiang Shanghai, sabay-sabay na rin kami kumain. Dahil wala pa nga yung lechon na ulo ng baboy, ito muna yung kinain namin. Happy New Year pala sa atin lahat guys. Sana hindi kayo magsawang sumuporta sa mga vlog namin. Sana maganda yung pasok ng bagong taon natin ngayon twenty twenty-four. Kain kayo guys, ang sarap ng kain namin ngayon dito. Bagong luto yung palabok tsaka lumpiang Shanghai. Bale ito, pagkatapos nga namin kumain, nagkampay muna kami ng isang lata. Happy New Year ulit sa inyo guys. Panibagong taon, panibagong pagsubok. Fast forward, habang umiinom nga kami, dumating naman yung magdi-deliver ng lechon. Shoutout nga pala kay kuya na nag-deliver sa amin ng lechon. Ang sipag mo, bagong taon, bagong taon, nag-deliver ka pa sa amin. Bale, eto na nga pala yung lechon na dineliver sa amin guys. Buong ulo ng lechon. Panis kayo, nakabrace pa yan. Ngek! May brace yung lechon, oh.
Man lang Tikman lang natin.
Oo.
Hindi, bumili sila ng oven.
Ihaw yan. Oo.
Natatakot si Saori.
Ay, ang sarap! Hmm, di mo.
Natatakot si Saori.
Hmm.
Kunin yung suka na may bawang.
Amo, hindi mang hindi man dyan yan sa...
Huwag kang umiyak, maubusan nila ako. Hindi na ako makabalabas doon.
Huh? Nakakakilig.
Ano? Tikman ko natin kayo.
Kumuha ka na ng sausawan.
Ano siya ito? Painom ako.
Mm, sige.
Hmm, ito oh.
Ma, nakakakilig.
Ang sarap nga.
Hindi, kumuha ka na nga ng sausawan.
Si Mama baka ma-high blood dito.
Sukang pinakulat.
Ay, huwag niyo pakainin yan.
Sige. Bakit suka na suka?
Ma, ma di ba allergic ka sa, sa lechon?
O sige, wag na kami. Dito na lang kami sa loob.
Mama, di kumakain ng lechon yan.
Ay, magano ka na ginas mong tawas.
Ang saya nga ng bahay namin ngayon, nagkakagulo kami sa isang ulo ng lechon. Si Seichi nga ginising namin kasi nakatulog siya. Nakita namin sa kanya yung ulo ng lechon tsaka kay Saori takot na takot. Ngayon lang din kasi sila nakakita ng ganyan kaya hindi nila alam. Inam ng balat oh. Ayan oh, balat ng lechon. Kain natin.
Umaga tas gabi na anak. Ikaw ba?
Saan siya nagagayam sa bahay niya? Eh, ba't parang malinis yung bahay?
Ang lutong. So paano guys, hanggang dito na lang muna. Happy New Year ulit sa inyo. Jane, matane, arigato gozaimasu. Ngik, ngik, ngik. Bye-bye!